Good morning po sa ating lahat, guys. Ayan ang kapaligiran po ay maulop. Parang may usok, parang may nisilab, guys. Ayan, malambor na yung ano, tanim na alugbati. Tapos yung kamatis, oh, nakakatuwa. Tapos ayun guys, si Angelica, oh, namimitas ng ano, nagtatanggal ng dahon ng
Hello po, good morning po. Hello po, good morning po guys.
Hindi siya magtatanggal ng ano, yung talbos ng mustasa. Ito anak, oh, malambor.
Wala magaling. Wala na magaling ka ako. Presenta eh. Nag-igigili ah. Hapdi gani man eh. Sino kung magbabayad ako rin lang naman. Hindi akong hapde kagad mag-hapde. Pwede nga wa. Video mo ko na. Oh.
Ayun ang asawa ko guys, oh. Hubad baro na.
Put mga aso ikaw pa, ipi-play mo. Huwag ako na. Mindset ba? Mindset ba?
Mindset ba nanti mo maligalig yan guys, oh.
Mindset ba? Mindset ba?
Ayun ang asawa kong ubod ng ligalig.
Kaya mo pa naman i-video iyan, ikaw pa.
Ito ang mulberries guys. Oh.
Dapat dito na eh.
Hawakan mo. Ayan. Yan. Yan si Angelica guys, oh, namimitas ng gulay sa umaga.
Bulok yung dulo.
Ayan, tama lang yan.
Ano yun?
Alin ako? Yan. Ano lang nga yung bulaklak yan ng okra? Ayun ito, oh. Yan.
Meron pa dun.
Ayun po, tatlo.
Ang galing, bulaklak pala yung okra.
Ay, nandun anak sa kabila.
Ito na.
Ayan.
Yan.
Ay, nahulog.
Pitasin mo muna yung isa, nak. Mamaya na. Ayan pa isa. Yan. Ayan guys, ang daming ano, bunga yung,
Nasa na lahat ang kulay.
ayan ang mga bunga ng ano, paminta. Ayan guys, ang napitas na Angelica ng okra at ano, talbos ng mustasa.
Mulberry.
Sariwa guys. Wala siyang ano, wala yung fertilizer.
Nanahingi ko binhi.
Ayan guys, oh. Inuhugasan ng asawa ko yung gugulayin niya daw.
Yan ho. Uglahin ho ito. Ito ho ay libre kong nahingi sa agriculture dito sa Lipa. Ay
Ayan. Inutusan ko si Angelica magtimpla ng Milo.
tatrabaho at mag-aabang ako ng putok ng bulkan.
At ako'y magmamilo muna. At mangangain ng hopya. Masarap pa rin tipas. Tipas hopya guys.
Nag-alboroto na ho ang Bulkang Mayon.
Ari ang binili ko.
Ay, Bulkang Taal.
Tapos assorted. Masarap siya. Tapos aring isa ay free. Free yung isang box. Ari lang binili ko.
Sabit, ako yung trabaho. Magaling.
Ayan. Thank you, nak. Dami naman. Halos pinuno mo sa tasa eh.
Naku, wala yung lasa nila eh.
Hindi, may lasa yan.
Siya, salamat.
Una ako naging tao sa iyo.